Hello, hello, hello! Ayan, mga kapobre, dito naman yung lingkod, magluluto tayo ng buko-buko sa Tagaliti. Sa amin naman sa Davao, sa mga Bisaya diha, kwabutan nga gagmay, no? Lumot pusit daw to, pero sa akin hindi to lumot pusit. Siya ay sa amin Bisaya kanang kwabutan. Ayan, mga kapobre, no, bagong recipe ko ngayon, mga kapobre. Ang pusit ay lagyan natin ng sotanghon, no? So ang gagawin natin, igigisa natin. So walang sabaw-sabaw to, mga kapobre, no? Ayan yung ating shrimp. Napakasarap nito, mga kapobre. Magluluto na naman tayo ng seafoods. Seafoods na may sotanghon. So ayan, naggigisa na ang inyong lingkod, no? Inuuna ko yung bawang. Bawang kasi yan ang nagdala ng bango ng ating recipe, bawang. So ang gagawin natin, sabay-sabay na to ngayon, mga kapobre. Ipagilid natin yan kasi lagay na natin tong sibuyas. Puti nga sibuyas, mga kapobre, ang ginamit ko ngayon, no? Kasi wala akong red. So white onion lang ang ating ginamit ngayon. So haluin natin ng haluin hanggang sa ma-brown din tong konti itong ating bawang. Tapos lalabas na rin yung aroma ng ating sibuyas na puti. Ayan, mga kapobre, no? So ayan. So ilagay na lang natin yung luya. Medyo hinuli ko na ang luya, konting luya lang. Ayan, kasi marami tayong pangsangkap nito, mga kapobre, no, para sumarap yung ating pusit. Ilagay na lang natin pusit para makaintindi din yung ibang Tagalog, no? Kasi hindi nila alam kung ano yan kasi nakita nila pusit pa rin. Kukabutan mo na sa mua, mga kapobre. <laughs> Sa lahi-lahi magud lingwahe, no? So yan, tawag lang natin pusit. So ilagay din natin yung ating dahonan ng sibuyas. Spring onion kung tawagin, mga kapobre. So haluin lang natin ng haluin. So isunod na natin, mga kapobre, ang carrots. Kasi kailangan may carrots ng konti, no? Hindi madami, konti lang. Konti lang yan, isang pirasong maliit para masarap yung ating niluto. So namimiss ko, mga kapobre, ang Seafoods. Seafoods na may sotanghon. So gayahin nyo lang mga kapobre ang aking ginawa, no? Pag nagustuhan nyo ang aking video, so paki-share na lang ng video ko. So ilagay na rin natin mga kapobre yung anato. Anato, anito, o anato. <laughs> Ayan, di ko alam, no? Pero sa amin, sa mga Bisaya, no, kay siya ay aswete. Aswete po yan. So ilagay na rin natin mga kapobre yung ating pusit. Pusit, napakasarap. Masarap to ngayon mga kapobre ang aking luto. So walang tubig-tubig lang yan mga kapobre, no? Kasi itong pusit ay nagtutubig. So di na tayo maglagay ng tubig kasi yung anato na nilagay ko may tubig yon. Kasi niluto ko yun sa tubig, hindi sa mantika. So ilagay na rin natin yung ating hipon. Hipon or shrimp. Ayan mga kapobre, napakasarap nito. Mamaya yan, magtutubig na yan dahil sa ating nilagay na pusit. Sus Mariosep, napakasarap nito. Ayan mga kapobre, haluin natin ang haluin. So takpan muna natin para ano. So ayan mga kapobre, kumulo na. Ang gagawin naman natin ay ating titimplahan. So maglagay tayo mga kapobre ng unahin natin yung ano, unahin muna natin yung ating repolyo. So ilagay na natin yung ating repolyo mga kapobre para maluto din. So medyo konti lang din. Tama-tama lang din yung repolyo, no? Maliit lang. Small lang siya. So ayan, nilagay na natin yung ating repolyo. Pagka nahalo na, titimplahan natin. Wala akong nilagay ditong asin mga kapobre, no? So unahin natin mamaya ang isang unang panimpla nito. So mga kapobre, haluin muna, haluin, no? Halukain muna natin, no? Para mag-absorb din yung sabaw. Tingnan nyo mga kapobre, may sabaw na kahit hindi ko nilagay ng tubig dahil dun sa pusit mga kapobre, no? So may sabaw na siya. So di na ta kailangan maglagay ng tubig. So maglagay tayo mga kapobre ng oyster sauce. Isang ano, no, isang kutsarita na ano, medyo malalim. So yan ang unang panimpla natin, no? Oyster sauce, kasi hindi tayo gagamit ng asin. Ayoko nang maalat mga kapobre. So ayan, haluin na naman natin para mag-absorb yung oyster sauce sa ating pusit, shrimp at saka yung ating repolyo. So ayan na mga kapobre, no? Gagawin naman natin ay Maglalagay tayo ng ano mga kapobre, shrimp cubes. Ayan o, para lalong sumarap kasi di na tayo maglagay ng asin, no. Unang ilagay natin ay oyster sauce, pagkatapos itong shrimp cubes.
Pag nakita mo, taga
Ayan, so sobrang sarap nito mga kapobre. Kaya mga kapobre, ano pang inaantay nyo?
special.
Paki-share ng aking video, paki-like, comment.
Special dish.
Comment down below kung sinong gusto magpa-shoutout, kung saan lugar nakarating yung ating video, no?
Pangpakarga man eh.
Ayan. Optional lang yan mga kapobre, no?
Pangpakarga.
Maglagay ako ng bell pepper, no? Depende na rin sa inyo kung lagyan nyo, hindi. Pero ako maglagay ako kasi isang dagdag din yan na maging sobrang bango yung ating seafoods na niluto mga kapobre. So mga kapobre, ilagay na natin yung ating sotanghon. So, habang nagluluto, nagigisa ko mga kapobre, yung sotanghon ko ay kanina ko pa yan binabad. Kailangan siyang ibabad ng husto para lumambot kasi hindi na tayo naglagay ng tubig dito sa ating ginigisa. Yung tubig lang ng pusit, yung sauce lang ng anato yung ang nagdala ng tubig. Ayan mga kapobre, no? Akala mo nilagyan ng sabaw, no? Pero wala po, hindi po nilalagyan ng sabaw. Dahil din sa repolyo matubig, kaya ganyan ang kalabasan, no?
I-mute mo na ito na. Mamaya. Ang amo, banhaan. Pusa, banhaan.
So kung magdagdag tayo ng tubig, maraming sabaw.
Ako na banha.
Ayoko ng maraming sabaw.
I-mute ko na lang natural nga. Pusa, Music ko na
So bagong recipe ko to mga kapobre, no? Ayan na, napakasarap. Wow, napakasarap talaga mga kapobre. Dalawang ano na yung ginamit ko para lang mahalo talaga. Napakasarap nito. So ayan mga kapobre, so malapit na maluto. Ilang seconds na lang. Ayan mga kapobre, ayan na ang ating finished product. Ayan mga kapobre, paki-subscribe mga kapobre sa aking YouTube channel, Madam Pobreng TV, no? Paki-hit lang notification bell at paki-click lang ng all para kayo ay laging updated pa sa mga video kong ina-upload mga kapobre, lalo na sa aking page. Paki-follow, like, share, comment lang mga kapobre kung sinong gusto magpa-shoutout, no? Ayan, yan ang ating recipe ngayon mga kapobre. Ayan, thank you for watching. Bye bye, love you all.